Sa lahat ng ating mga magiging graduates, magandang umaga sa inyo. Alam ko na matagal na ninyong inantay itong araw na ito at pinaghirapan ninyo ang training na alam ko naman na hindi madali. Kaya congratulations sa inyong lahat. Sa mga bumubuo ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course Batch 2023-01 Classes Alpha Bravo, kasalo ako sa inyo ng mga mahal sa buhay sa kasiyahang naramdaman nila sa araw na ito. Kabilang din ako sa inyong mga kasamahan na ipinagmamalaki ang tagumpay ng inyong nakamit ngayon. Kaisa ako ng mga kapwa ninyong lingkod bayan na ikinalulugod at ang pagpasok ninyo sa serbisyo publiko. Higit sa lahat, kasama ko ang sambayanang Pilipino sa tuwa at pasasalamat sa inyong nalalapit na paglingkod sa ating bayan.